Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Arien Madla, shoutout kay Dirt Lance.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Sa lahat ng paraan, karamihan sa mga lungsod na nakilala namin ay ipinangalan sa mga lungsod, ngunit ang Demon Castle na ito ay ipinangalan sa kastilyo. Ang ibig kong sabihin, sa pangkalahatang interpretasyon, hindi ba't ang malaki ay dapat tawaging lungsod, at ang maliit ay tinatawag na kuta? Bakit ang Demon Castle, na mas malaki kaysa sa alinmang lungsod ng angkan ng demonyo na nakita natin, ngunit sa halip ay ginamit ni Ziyang ang kuta? Ang pananaw na ito ay aktwal na nauugnay sa Chan at Chan na binanggit ni Han Sanchen kanina, at si Ivory lamang ang nag-isip nito. Pagkatapos ng lahat, walang gaanong tao na maaaring magreklamo kay Han Sanchen. Kaya, Ivory, gusto mong sabihin, may posibilidad ba na kahit na ang buong Demon Castle ay malaki, ito ay palaging isang individual lamang? Dito, ito ay talagang parang tiyan na organ, at ang kapangyarihan ng kanyang peristalsis ay nagmumula sa buong lungsod. Sa madaling salita, ang lahat ng tao sa Chan Mobao ay parang mga selda ng isang tao, ibig sabihin, ang anim na gintong pader na ito ay talagang umaasa sa kapangyarihan ng buong lungsod na lumipat. Kahit na ang posibilidad na ito ay masyadong matapang, ngunit kung iisipin mo itong mabuti, ito ay lubos na posible. Kung hindi, sa mga tuntunin ng kasalukuyang paglilinang ni Han Sanchen, hindi pa banggitin ang pag-trap sa kanya ng ganito, kahit na kaya niya itong mapaglabanan, mahirap makahanap ng isa o dalawa. Ang mga tao sa lungsod ay hindi alam ito sa lahat, ngunit sa ilang mga punto sila ay hindi nakikitang nag-aambag ng enerhiya na kailangan nito upang tumakbo dito. Tumango si Han Sanchen, kailan ka nagkaroon ng ganoong kalaking utak? Sumunod ka sa timog at hilaga, kahit hindi pa ako nakakain ng baboy, at least may nakita akong baboy na tumatakbo. Sabi ni Ivory. Ngumiti si Han Sanchen, nakakatakot, ngunit naniniwala ako sa pagsusuri ng aking asawa.
Iniisip ang katotohanan na ang berdeng paa na halimaw ay maaaring mawala ng direkta sa harap ni Han Sanchen, at ang katotohanan na ang mga mata ng langit ay hindi mahanap ang taong ito, si Han Sanchen ay walang pag-aalinlangan tungkol sa katuwa ni Ivory. Minsan, ito ang tunay na katotohanan. Ngayon ay kaya ko nang harapin ang 10-10,000 tao, kahit na daan-daang libong tao, o mga tao mula sa buong lungsod. Hindi ko alam kung napakalakas ko na umabot ako sa antas na ito upang harapin ako, o kung mayroon akong matinding swerte, oras at oras muli, makaharap ito. Malungkot na pag-ungol, si Ivory ay nilibang niya. Sandian, kung ang sitwasyon ang na-analyze natin, dapat bang humingi tayo ng tulong doon sa dalawang tao sa labas? Si Han Sanchen ay palaging nagdadala ng dalawang tao mula sa Demon Castle, ngunit hindi alam ni Ivory kung ano ang silbi ni Han Sanchen sa kanila. Sa karakter ni Han Sanchen, kung walang kaayusan at plano, imposibleng hayaan niyang mamatay ang isang grupo ng mga ordinaryong tao kasama niya. Bahagyang umiling si Han Sanchen, kung tama ang hula mo, hindi natin sila makontak. Noong lumiliit na ang palasyo, dapat ay idinagdag sila sa isang tiyak na lugar ng ahensya, tulad ng grupo ng mga gwardya. Organ. Malamang doon hinahawakan yung mga babaeng yon. Pagdating niya, maingat itong pinagmasdan ni Han Sanchen. Ang mga bantay dito ay napakahigpit, ngunit sa mga tuntunin ng kamalayan ni Han Sanchen, sa katunayan, nararamdaman niya na mayroong maraming lihim na sipol na nakatago sa paligid. Sa madaling salita, halos perwisyo ang mga bantay dito. Sa katunayan, nang makipagsagupaan si Han Sanchen kay Angelica, mabilis na sumugod ang mga gwardya sa bulwagan, ngunit ang kakaiba ay hindi gumagalaw ang sikretong sipol na iyon mula simula hanggang wakas. Sa simula pa lang, halatang dehado si Angelica sa ilalim ng sariling mga kamay. Ano ang ipinahihiwatig nito? Siyempre, hindi sa takot ang mga sundalong ito kay Han Sanchen, at hindi rin sa hindi sila tapat. Mas malamang na mayroon silang mas mahahalagang gawain. Bilang karagdagan, dumating sila dito pagkatapos na dumaan sa mga layer ng mga antas. Kung gusto nilang ikulong ang mga babaeng iyon, hindi ba dapat ito ang pinakamagandang lugar? Sa pag-iisip nito, nagkaroon ng ideya si Han Sanchen. Baka maling direksyon. Tumingin si Han Sanchen kay Ivory. Ibig mong sabihin, bababa na tayo. Di ba? Tumango si Han Sanchen, oo, at ito ay naaayon din sa iyong haka-haka tungkol sa katawan ng tao. May isang bagay sa ilalim ng tiyan, at ito ay nagiging mas makabuluhan kapag tayo ay nakalusot.
Pero bumalik sa ngayon lang ang problema. Hindi natin makontak ang outside world. Ang hirap na ngayong makalusot dito. Ano ang dapat nating gawin? Hindi nagsalita si Han Sanchen, nakasimangot at nag-iisip ng mabuti. Pinag-isipan niya ang bawat hakbang ng kanyang nakaraang plano, ngunit ang bawat hakbang ay napalampas ng kaunti, kaya ngayon ang planong ito ay halos katumbas ng isang kabiguan. Dapat mag-isip siya ng mas magandang paraan, pero ngayon, wala nang masyadong oras para sa kanila.
Storytelling Channel sa YouTube.
Habang papalapit ang mga pader sa kaliwa't kanan, walang matitirhan ang mag-asawa kahit na magkadikit. Sa huli, paano ito dapat maging mabuti? Kunin mo. Hinawakan ni Han Sanchen si Ivory. Ihahatid mo na kita, tandaan mo, kahit anong mangyari, huwag kang padalos-dalos at hintayin mo ako. Nang bumagsak ang mga salita, ibinalik ni Han Sanchen ang kanyang puso, at kung hindi magawa ang pangsampung antas ng paghawak, pagkatapos ay babalik siya sa kanyang dating negosyo at makipaglaro sa mga panganib na taya sa kanila. Paano kung manalo ka sa clubhouse, at kung matalo ka, magtrabaho ka sa dagat? Sa pag-iisip nito, direktang kumilos si Han Sanchen at ginamit ang maliit na itim na patpat upang puwersahang ibagsak ang gintong pader sa ilalim ng kanyang mga paa. Lumipad siya at tumayo sa kabilang direksyon. Hawak ang maliit na itim na patpat, diretso niyang ibinuka ang kanyang hininga. Ivory, tara na. Dahil sa galit na pagsigaw ni Han Sanchen, ang maliit na itim na patpat ay nagngangalit sa kabilang direksyon. Ang gininto ang lupa sa ibaba ay agad na binuksan ng isang puwang. Panguax, bumalik ka na. Hawak ito sa kanyang kamay, ang panguna palakol na sumusuporta sa harap at likurang bahagi ay direktang binawi rin. Pagkatapos noon, tumakbo si Han Sanchen ng buong lakas, bitbit ang palakol at direktang hinampas sa gininto ang lupa sa ibaba. Sa lakas na bentahe ng maliit na itim na patpat na nakadikit sa dingding, ngayon ay puspusan si Han Sanchen upang tumulong sa panguaks. Kahit na ang gininto ang pader sa lupa ay napakalakas, direkta itong napaatras ng halos kalahating metro. Sa ngayon, tayo na. Sa kabilang banda, direktang ginamit ni Han Sanchen ang enerhiya, kasama na pagkatapos manirahan sa Ivory, inilabas niya si Ivory sa pamamagitan ng pagsasamantala sa puwang na saglit na nabuksan. Sa oras na ito, halos katumbas ni Han Sanchen ang pagsuko ng buong limang panig na depensa. Halos agad-agad, ang limang pader ay nagsara ng mahigpit at lumiit ng lumiit, hanggang sa wakas, ang anim na gintong pader ay naging isa. Si Ivory, na kinuha ng Energy Shield, ay tila lumulutang sa universo, patuloy na bumagsak, pinagmamasdan ang sarili na palayo ng palayo sa gininto ang pader.
Hanggang sa huli, ang gintong pader ay parang isang lugar ng liwanag, ganap na naglaho sa kadiliman. Sa pagbagsak, hindi napigilan ni Ivory ang kadiliman. Hindi ko alam kung gaano katagal, ang walang katapusang kadiliman ay nagsimulang mapuno ng mga bituin, si Ivory ay nagmamadaling bumangon at tumingin sa labas. Ang biglang makakita ng liwanag sa ganap na madilim na kapaligirang ito ay isang uri ng pag-asa para sa sinuman. Ngunit sa lalong madaling panahon natuklasan ni Ivory na ang ganitong uri ng pag-asa ay parang isang uri ng kawalan ng pag-asa. Ang mga light spot na iyon ay halos kapareho sa kanilang mga sarili, at natatakpan din sila ng ilang bilog na itim na enerhiya. Sa loob, tulad ko, may sunod-sunod na mga babae. Ang kanilang mga mata ay mapurol at walang laman, at ang kanilang mga mukha ay medyo madilim, na para bang sila ay higit na nabubuhay na patay. Sinubukan silang tawagan ni Ivory, ngunit gaano man siya kalakas sumigaw, hindi naririnig ng mga taong iyon ang kanyang sinisigaw. Sa isang tiyak na lawak, tila hindi nila alam ang pag-iral ni Ivory. How could this be? Eto, saan? Medyo desperado si Ivory, ngunit nang tumingin siya sa direksyon ng liwanag na lugar kung saan nawala si Han Sanchen noon, napagtanto niyang tila naligaw siya ng landas sa kadiliman. 3,000, okay ka lang. Asan ka? Eto, medyo natatakot ako. Tawag. Sa isang gintong bulwagan, mukhang ang lugar kung saan tumuloy sina Han Sanchen at Ivory ngayon lang. Nakatayo pa rin doon ang berdeng paa na halimaw at isang grupo ng mga gwardya, maging ang tatlong pinuno ay nagtatago pa rin sa sulok, si Han Sangkianliang lang ang nawala, at sa oras na ito, may gintong ladrilyo sa kamay ng berdeng paa na halimaw. Han Sanchen, lumaban ka sa akin, sa tingin mo ba ay nanalo ka na ng ilang laban para nangangahulugang hindi ka na lawless? Sa akin, walang pinagkaiba sa pagitan mo at ng mga taong nahuli at ikinulong ko. Sa huli, ibang masunurin ang nagsinungaling sa aking gintong ladrilyo, ang pinagkaiba lang ay talagang mas malakas ka kaysa sa kanila, at mapapaalis mo talaga si Ivory. Nang bumagsak ang mga salita, bahagyang itinaas niya ang kanyang kamay, at agad na lumapit ang isang tagasunod, na magalang na natagpuan ang gintong laryo sa kanyang kamay. Huwag mong ilagay ang ladrilyo na ito sa palasyo, panatilihin itong mag-isa, at lilinisin ko ito sa gabi. Oo, Panginoon ng lungsod. Habang ang gintong ladrilyo ay kinuha ng mga tagapaglingkod, sa oras na ito, sa isang tiyak na pader sa buong palasyo, hindi mabilang na mga gintong ladrilyo ang biglang lumiwanag. Tila tinututulad nila si Han Sanchen, tinutunog ang kanyang katapusan tulad nila. Napangiti si Angelica ng may kasiyahan at muling kumaway, ipaalam ang mga sumusunod, maghanda ng masasarap na pagkain at alak ngayon, at kasabay nito, tipunin ang lahat ng gulugad ng lungsod sa tarangkahan ng lungsod.
Itong tatlong batang lalaki ay nahuli ko. Sa gabi, sa harap ng lahat, sila ay masikip at nagbabalat. I have to make it clear to those who have any thoughts of betrayal what punishment they will facing if they betray me. Naiintindihan ng subordinate na ito, gagawin na ng subordinate na ito ngayon. Si Ivory nga pala, kung ang maliit na puno ay hindi ayusin ito, hindi ito dumiretso, at kung ang mga tao ay hindi ayusin ito, hayaan siyang manatili dito at bigyan ako ng isang magandang pananatili, at pagkatapos ay dalhin ito sa aking silid tulugan pagkatapos naming mabusog sa gabi. Yun pa rin ang thoughtful thought of the city owner. Nakakakilabot at tahimik ang madilim na kulungan namin. Not to mention a woman in her area, even a man, kung makulong siya ng ilang oras, natatakot siyang katakutan siya ng dilim. Sa oras na iyon, nang lumabas si Ivory, dapat ay tapat siya. Ngumiti ng mahina si Angelica at nahulog sa mga kamay niya, syempre may paraan siya para maglinis. By the way, gusto mo bang I-report? Buti na lang nahuli si Han Sanchen. Halika, ito ay isang magandang tagumpay. Tumawa ang nasasakupan. Narinig ito ni Angelica, hindi walang pagmamalaki. Ito ay syempre, sino si Han Sanchen? Sa lupain ng lahing demonyo, maaaring hindi siya nakita ng maraming tao, ngunit narinig nila ang kanyang pangalan. Ang bagong panganak na guya na ito ay dumating sa lupain ng mga demonyo sa unang pagkakataon, at halos mabaligtad ang lugar na kanyang nadaanan. Ang dalawang labanan na dapat ay bumagsak sa lungsod at ang labanan ng pamilya Pei ay nagtulak sa kanyang reputasyon at prestihiyo sa sukdulan. Sa katunayan, sinubukan ng boss na linisin ang taong ito, ngunit halos lahat ng mga pamamaraan ay naubos. Hindi lamang siya nabigo na ibagsak siya, ngunit paulit-ulit siyang nagdusa ng maraming pagkalugi sa kanyang ulo. Tiyak na labis itong inis sa itaas, bagaman hindi nila ito sinabi, ito ay ganap na nahuhulaan. Kung nanalo siya sa Han Sanchen sa oras na ito, anong uri ng kagalakan ang magiging mga nakatataas? Naiisip ko kahit hinlalaki ng paa ko. Higit sa lahat, sa buong demon race, na tinatapakan si Han Sanchen, natatakot ako na ang oras ay magiging mas maganda at sikat. It's just a trivial matter, kailangan mo ba? Bagamat tila walang pakialam si Angelica, makikita naman ng sino mang may discerning eye na nagpapakita siya ng disguise. Ang merito ng City Master ay walang kapantay sa mundo, at ang pagkapanalo kay Han Sanchen ay parang isang Diyos na bumababa. Paano maituturing na isang walang kwentang bagay ang ganoong kalaking tagumpay? Ikaw, masyadong high profile, but well, since you have this heart, then you can do it.
Ang pagkukunwari ni Angelica ay halos masusuka na ang mga tao, pero kahit ganoon, propesyonal pa ring ngiti ang ipinakita ng mga nasasakupan at nagutos na gawin ito. Maya-maya, sumapit na ang gabi. Ayon sa mga kinakailangan, sa kabilang panig ng gintong palasyong ito, mayroong isang napakalaking plataporma, hindi bababa sa ilang daang taong nakaitim ang nagtipon dito sa oras na ito. Inimbitahan din ang judge, pero hindi maganda ang mukha. Nang malaman niyang inaresto si Han Sanchen, talagang nagulat siya. Kung tutuusin, ang lakas ni Han Sanchen ay hindi pa nakikita at hindi bababa sa tumigil. Sa hukom, hindi dapat matalo si Han Sanchen sa sarili niyang Panginoon ng lungsod. Ito rin ang pangunahing dahilan kung bakit mabilis na nakompromiso ang hukom matapos pahirapan. Si Yu Zong ay mamamatay ng walang kasalanan. Hindi naman sa hindi siya nagbilang. Kahit na hindi nanalo si Han Sanchen, kahit papaano ang kanyang lakas ay maaaring magdulot ng malaking pinsala sa Panginoon ng lungsod. Sa oras na iyon, hiniram niya ang asno upang makaalis sa Dallas Dis. Kung kaya mong panindigan, mapipilitan ka lang na maging walang magawa, para pangunahan ang nakaraan. Ngunit saan ko naisip na si Han Sanchen talaga, talagang nawala ang impyerno nito. This time, nakakahiya ang sitwasyon niya. Ito ay katumbas ng pagsuko ng walang laban. Ito ay dapat kondenahin. Bukod dito, naglabas na ng abiso ang may-ari ng lungsod na nagsasabing ang taong nagtaksil sa kanya ay haharapin ngayong gabi. Bagamat sinasabing napatay ang pinuno at ang dalawang taong dinala ni Han Sanchen. Ngunit sino ang nakakaalam, ang Panginoon ng lungsod ay biglang maghagis ng lambat upang makahuli ng malalaking isda at ibigay ang kanyang sarili doon. Sa sobrang uneasy mood, kumpara sa tunay na kaligayahan ng ibang executive, sobrang nahihiya at wala sa pwesto ang judge. At sa sandaling ito, kasabay ng katahimikan ng venue, dahan-daang umakyat sa entablado ang City Lord na si Angelica, na suportado ng kanyang mga nasasakupan.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!